Ang init ng araw ay tila lalong nagliyab sa parking lot ng Aviation Club nang sabihin niya ang mga salitang iyon. "Anna," ani Miguel, ang aking kapatid na mayaman, habang nakangisi ng puno ng pagmamataas, "inalok kita ng trabaho bilang driver ko. Sa wakas, magiging stable na ang buhay mo." Naramdaman ko ang paglamig ng dugo ko, hindi sa galit, kundi sa isang matamis at mapanuksong ironya. Ilang minuto na lang, pipilotohin ko ang sarili kong private jet. Wala siyang ideya kung gaano kalaki ang pagkakaiba ng buhay namin at kung paano ko inihanda ang sandaling ito. Ako si Anna. Kung titingnan mo lang ako, siguro sasabihin mong biniyayaan ako ng lahat. Mahaba ang aking itim na buhok, may tindig ako na parang laging handang lumipad, at madalas akong mapuri sa aking itsura. Pero ang ganda, gaya ng sabi nila, ay panlabas lang. Hindi iyan sapat para makalipad, literal o figurative man. Lumaki ako sa isang simpleng pamilya. Hindi kami nagpapataasan ng ihi sa yaman, sapat lang ang kinikita ng aking tatay na retiradong guro at nanay na mananahi. Ang buhay namin ay tahimik, kung minsan ay may kaunting pangarap. Pero mayroon akong nakatatandang kapatid, si Miguel. Mula pagkabata, si Miguel na ang laging henyo sa pamilya. Ang kanyang mga grado, ang kanyang mga parangal, ang kanyang makinang na kinabukasan, lahat ng papuri ay sa kanya. Ako. Ako yung maganda, yung pwedeng maging modelo, o yung tipong mag-aasawa ng mayaman ayon sa mga tiyahin naming mahilig magbigay ng unsolicited advice. Ngunit hindi iyon ang pangarap ko. Ang pangarap ko ay makalipad. Gusto kong maramdaman ang kalayaan ng paglipad sa itaas ng mga ulap. Gusto kong maging piloto. Marami ang umalma sa pangarap kong iyon. "Babae ka, Anna. Napakahirap ng ganyang propesyon. Para lang yan sa mga lalaki. Gastos lang yan, Anna, mag-aral ka na lang ng kursong mas praktikal, tulad ng nursing, o kaya maging flight attendant ka na lang." Ang mga salitang iyon ay parang mga bato na binabato sa aking pangarap. Pero sa halip na masaktan ako, lalo akong nagkaroon ng determinasyon. Pumasok ako sa aviation school, nagtrabaho ng dalawang trabaho para lang masuportahan ang tuition ko. Nag-waitress sa gabi, naglinis ng opisina sa umaga. Nagsunog ako ng kilay, halos hindi na ako natutulog. Gusto kong patunayan, hindi lang sa kanila, kundi sa sarili ko, na kaya ko. Na ang kagandahan ay hindi lang dapat pambihag ng tingin, kundi dapat may kasamang talino, tiyaga, at matinding pagnanais na makamit ang minimithi. Bawat pagod ay nagiging inspirasyon, bawat pagdududa ay nagiging gasolina para sa aking pag-akyat.
Ang unang tunay na pagkagambala sa aking payapa, ngunit puspusang paglalakbay ay nagsimula ng umangat ng husto ang negosyo ni Miguel. Nagtayo siya ng isang real estate company at parang kabute, mabilis itong lumago. Sa loob lang ng ilang taon, milyonaryo na siya. At sa bawat milyong dinadagdag sa kanyang bank account, lumalaki rin ang kanyang ego. Ang dating simpleng yabang ay naging matinding pagmamataas na may kasamang mapanlait na pagtingin. Madalas siyang dumadalaw sa bahay ng mga magulang namin, nagpa-park ng kanyang bagong Audi sa harap ng aming bahay, na parang ito ang nagmamay-ari ng buong kalsada. Hindi siya makakalimot magbanggit ng kanyang bagong property development o ang kanyang pinakabagong luxury car na binili. "Kumusta na ang pagpaplano mong maging flight attendant, Anna?" Tanong niya isang beses habang nasa hapagkainan kami. Alam niyang piloto ang pinag-aaralan ko. Ang tingin niya sa akin ay puno ng pagkaawa. "Pilot po, kuya," sagot ko, mahinahon. Sinubukan kong panatilihin ang aking kalmadong mukha. "Ah, pilot. Tama. Pero, Anna, napakaliit ng oportunidad sa Pilipinas para dyan. Sa ganda mong yan, bakit hindi ka na lang mag-asawa ng piloto? O kaya, mag-aral ka na lang ng kursong masigurado ang trabaho." Ang ngiti niya ay nanunuya, na parang sinasabi niyang imposible para sa akin ang pangarap ko. Hindi ito payo, ito ay isang pagtatangka na kontrolin ako, upang ilagay ako sa lugar na sa tingin niya ay dapat kong kalagyan, na ang halaga ko ay nasa hitsura lang at hindi sa aking kakayahan. Ang pakiramdam ng pagiging minamaliit ay parang matinding sipon na hindi mo mawala-wala. Iyon ang unang pagkakataon na naramdaman ko ang pagkaawa niya na tila sampal sa aking mukha. Nag-iwan ito ng pangamba at mas matinding determinasyon. Ang mga sumunod na buwan ay naging mas mahirap. Ang payo ni Miguel ay naging mas pasibo-agresibo. "Anna, bakit hindi mo subukang mag-apply sa kumpanya ko? Kahit admin assistant, mas stable iyan kaysa sa pagpapakahirap mo sa pagpipiloto. Malaki ang sweldo." Sasabihin niya ito sa hapagkainan, sa harap ng aming mga magulang, na alam niyang mag-aalala. Ang nanay ko, na laging praktikal, ay sasabihin nga, "Anak, baka mas maganda nga iyon." Ang tatay ko naman, tahimik lang, ngunit ramdam kong may pag-aalala rin. Pakiramdam ko, lalong lumiliit ang mundo ko dahil sa kanya. Nakuha ko na ang aking commercial pilot license. Nag-ipon na ako ng flight hours. Pero ayaw kong ibalita kay Miguel. Alam kong gagamitin lang niya iyon para ipagmayabang na nakahanap din ng matinong trabaho ang kapatid ko, na parang siya ang may-ari ng aking tagumpay. Ayaw kong magbigay ng anumang munisyon sa kanya. May panahon pa nga na nagpadala siya ng tseke sa akin, "Ara, pambili mo ng gamit mo," sabi niya. "Huwag kang mahiya, kapatid kita." Alam kong gusto niya lang akong ipahiya, na parang nagmamakaawa ako. Nagpumilit siyang ipaubaya sa akin ang tseke.
Hindi ko ininda. Ibinalik ko ito sa kanya, "Hindi ko po kailangan, kuya. May sarili po akong pera." Hindi niya iyon tinanggap. "Sige, Anna, huwag kang magkunwari. Alam kong mahirap ang buhay." Ramdam ko ang pagtaas ng kanyang kilay at ang ngisi na pumintig sa kanyang labi. Iyon ang sandaling napagtanto kong hindi siya tunay na nagmamalasakit. Gusto lang niya akong makitang nakayuko. Ang bawat tulong niya ay parang lason na unti-unting kumakalat sa aking sistema. Isang beses, nag-usap kami ng isang tiyahin na nakakita sa kanya. "Ay, si Anna. Sabi ng kapatid mo, hirap na hirap ka raw makakuha ng trabaho, kahit daw may lisensya ka na. Pero huwag kang mag-alala, tutulungan ka raw niya." Ang dugo ko ay biglang uminit. Ang kanyang mga salita ay parang suntok sa aking mukha. Hindi ko maintindihan ang pagiging makasarili niya. Bakit kailangan niyang sirain ang reputasyon ko, ang aking pangalan, para lang mas mapaganda ang sarili niya? Ang mga pangyayaring ito, bagaman maliit sa panlabas na anyo, ay unti-unting nagtatayo ng pader sa pagitan namin. Hindi ko na siya tinitingnan bilang kapatid, mas tinitingnan ko na siya bilang isang hadlang na kailangan kong lampasan, isang anino na kailangan kong iwanan sa likod. Ang sitwasyon ay tuluyang lumala nang naging mas direkta ang pagtatangka ni Miguel na hadlangan ang aking pag-unlad. Nakahanap ako ng pagkakataon na makapag-apply bilang first officer sa isang maliit na regional airline. Maliit lang na kumpanya, pero malaking stepping stone na iyon para sa akin. Nagkaroon na ako ng dalawang matagumpay na interview at pakiramdam ko, malapit na akong matanggap. Halos hindi ako makatulog sa excitement. Pinaplano ko na ang bawat detalye ng aking bagong buhay. Pero isang araw, tinawagan ako ng H R at sa kabilang linya, may bahid ng pagka-disappoint sa kanyang boses. "Miss Reyes, we regret to inform you that we've decided to go with another candidate. We wish you good luck." Ang pangarap ko ay biglang naging abo. Nagtaka ako. Sobrang ganda ng performance ko sa interview. Bakit? May mali ba sa akin? Sinuri ko ang sarili ko, baka may nasabi akong mali. Kinabukasan, nakasalubong ko ang isang dating kaibigan na nagtatrabaho rin sa parehong industriya. Siya ang nagsabi sa akin ng katotohanan. "Anna, may chismis akong narinig. May nagsumbong daw sa airline na too ambitious ka raw, na madali ka raw magsawa sa trabaho, at balak mo lang daw gamitin ang kumpanya para makakuha ng experience tapos aalis din kaagad." Nagulantang ako. Ang puso ko ay bumagsak sa aking dibdib. Sino ang magsasabi ng ganoong bagay? Sino ang nagsabi niyan? Tanong ko, halos hindi makahinga. Nag-aalangan siya, tumingin sa paligid, bago bumulong, "Ang kapatid mo, si Miguel. May kakilala raw siya sa upper management ng airline. Sabi niya, pinoprotektahan lang daw niya ang kumpanya." Sa oras na iyon, parang tumigil ang mundo ko. Ang galit ay kumulo sa akin, mas matindi pa kaysa sa isang kumukulong bulkan.
Hindi ito simpleng pagdududa o pagmamaliit, ito ay direktang pananabotahe, isang malisyosong pagtatangka na wasakin ang aking pangarap, ang aking buhay. Napahawak ako sa aking dibdib, pinipigilan ang luha na umakyat sa aking mga mata. Hindi ko hahayaang manalo siya. Hindi ko hahayaang sirain niya ako. Doon ko napagtanto na hindi sapat ang tahimik na pagpupursige. Kailangan kong lumipad ng mas mataas, mas malayo, at mas matagumpay sa paraan na hindi niya na kailanman kayang maabot o siraan. Hindi na lang ito para sa pangarap ko, ito ay para sa aking dignidad, para sa bawat pawis na pinaghirapan ko, para sa bawat sakripisyo. Ang kanyang pagtataksil ay naging gasolina na nagtulak sa akin na maging mas matatag. Simula ng araw na iyon, binago ko ang aking diskarte. Sa halip na ipagpatuloy ang pag-apply sa mga airlines na kontrolado ng malalaking network, pinili kong magsimula sa isang mas maliit na sektor, ang air charter. Alam kong mas mahirap, mas maraming kapital, at mas maraming papeles. Pero alam kong mas kontrolado ko ang aking kapalaran doon. Nakipag-ugnayan ako sa isang dating mentor ko, si Captain Leo, isang veteranong piloto na matagal nang nagpaplano na magtayo ng sarili niyang air charter service. Nakita niya ang aking matinding determinasyon at ang aking galing sa pagpipiloto, at inalok niya ako na maging partner. Malaking risk ito, ngunit alam kong worth it. Mas malaki ang risk, mas malaki ang potensyal na gantimpala. Nagtatrabaho kami ng walang pagod. Mula sa pagkuha ng permits, paghahanap ng tamang sasakyang panghimpapawid, hanggang sa marketing. Bawat sentimo na kinikita ko mula sa freelance flying jobs at iba pang part-time ventures ay ibinubuhos ko sa aming negosyo. Gabi-gabi akong nag-aaral ng business plans, nagre-research tungkol sa aviation industry trends, at nakikipag-ugnayan sa mga potensyal na kliyente. Ang pagod ay kaibigan ko, ang puyat ay kapatid ko. Ang bawat hamon ay nagiging pagkakataon. Habang abala ako sa pagbuo ng aking imperyo sa himpapawid, lalong naging tahimik ang buhay ko. Walang social media posts, walang pagyayabang sa pamilya. Walang pagbanggit kay Miguel. Naisip ko, mas maganda kung ang paghihiganti ko ay isang malaking sorpresa, isang bomba na sasabog sa kanyang mukha sa tamang oras. Habang pinagmamalaki ni Miguel ang kanyang kumpanya na nagbebenta ng lupa at bahay, ako naman ay unti-unting nagmamay-ari ng bahagi ng kalangitan. Bawat matagumpay na flight na nagawa ko, bawat deal na na-close ko para sa aming startup, ay parang maliliit na bricks na nagtatayo ng aking pader laban sa kanyang pagmamataas. Ang malaking pagbabago, ang sorpresa na matagal kong inihanda, ay dumating nang hindi inaasahan ni Miguel.
Ang aming air charter business ay nakakuha ng isang malaking kontrata, isang multimillion dollar deal para maghatid ng mga high-profile client sa iba't ibang parte ng bansa, mula sa mga politiko hanggang sa mga negosyante. Dahil dito, nakabili kami ng sarili naming private jet. Hindi ito basta-basta na eroplano, ito ay isang top-of-the-line, luxurious private jet na may mga kagamitan na hindi mo makikita sa ordinaryong eroplano. At ako ang magiging co-pilot, kasama ang aking mentor, si Captain Leo, sa inaugural flight nito. Ang araw na iyon ay nakatala na sa aking kalendaryo. Maaga akong nagising. Ang sikat ng araw ay tila bumati sa aking bintana. Isinuot ko ang bago kong pilot uniform na perpektong bumagay sa aking katawan. Ang kulay asul at ginto nito ay nagbibigay ng eleganteng dating. Tiningnan ko ang sarili ko sa salamin. Ang dating simpleng babae na nangangarap lang ay narito na ngayon, handang lumipad, hindi na bilang pasahero, kundi bilang piloto. Nakaayos na ang aking buhok. Ang makeup ko ay minimal lang para ipakita ang natural kong ganda, na sa wakas ay nabigyan ng boses at kapangyarihan. Ito ang Anna na matagal kong pinangarap. Habang papunta ako sa airport sakay ng aming service car, tumunog ang telepono ko. Si Miguel. Ang aking ngiti ay lumapad. "Anna, nasaan ka?" Tanong niya, ang kanyang boses ay may bahid ng pagmamadali o baka pagyayabang. "May sasabihin ako sa'yo. Mahalaga." Pakiramdam ko, nangingiti ako ng palihim. "Nasa daan na po ako, kuya. May flight po ako." Narinig ko ang pagtawa niya. Isang malakas na pagtawa, puno ng paghamak. "Flight? Naku, Anna, baka naman nagpapatawa ka. Hindi ka pa nga nagtatrabaho sa matinong airline. At saka, hindi ba hirap na hirap ka raw makakuha ng stable na trabaho? Makinig ka, may offer ako sa'yo. Nakita ko ang hirap mo. Dahil kapatid kita, bibigyan kita ng trabaho. Bilang personal driver ko. Malaki ang sweldo, stable yan. Sa wakas, magiging praktikal ka na ba?" Ang kanyang boses ay puno ng pagkaawa, ngunit sa ilalim niyon, ramdam ko ang matinding paghamak. Ang timing ay perpekto. Hindi ko ito kailanman mapaplano ng mas mahusay pa. Napakabilis ng tibok ng puso ko. Hindi dahil sa kaba, kundi sa matinding pananabik. Narito na ang sandali. Ang perpektong pagkakataon para sa pinakatamis na paghihiganti. Huminga ako ng malalim at tiningnan ang sarili kong refleksyon sa bintana ng kotse. Ang aking mga mata ay kumikinang, hindi sa luha, kundi sa tagumpay. "Seryoso ka, kuya?" Tanong ko, kalmado ang boses. Nagkunwari akong nag-iisip upang lalo siyang manghina sa pag-asa. "Oo naman.
Ang sweldo ay... Hindi ko na siya pinatapos. Kuya, gusto ko sanang tanggapin ang offer mo. Pero hindi ko yata pwede. Bakit naman? Narinig ko ang iritasyon sa kanyang boses, na parang hindi niya maintindihan ang aking pagtanggi. Sige, magkano ba ang kailangan mo? Dodoblehin ko ang sweldo para sa iyo. Ano, takot ka bang maging driver? Hindi ka naman papapawisan dyan eh. Ngayon, alam kong siya ang nagpipilit. Tawa lang ang tanging marinig ko sa kabilang linya. Isang tawang puno ng pagtaas ng kilay at matinding pagkalito. Kuya, hindi po tungkol sa sweldo yan. Kung tutuusin, mas malaki pa po ang kikitain ko ngayon. At saka, hindi po ako takot magmaneho ng eroplano. Nakarating ako sa Aviation Club. Bumaba ako ng sasakyan at doon, sa harap ng gate, nakatayo si Miguel, nakasandal sa kanyang mamahaling Audi, na parang naghihintay ng pulubi. Kasama niya pa ang dalawa niyang kaibigan na madalas niyang kasama sa pagyayabang at pagbibida. Ang hangin ay humampas sa aking buhok, at ang sinag ng araw ay tila bumati sa aking uniporme na nagniningning sa ilalim ng liwanag. Direktahan akong lumapit sa kanya, hindi iniinda ang titig ng mga kaibigan niya. Kuya, salamat sa offer mo, sabi ko, nakangiti ng tipid, ngunit mailamig sa aking mga mata. Pero hindi ko na po kailangan ng driver. Bilang kopilot ng sarili kong private jet, mas busy pa po ako kaysa sa iniisip mo. Ang ngiti sa labi ni Miguel ay biglang nawala. Ang kanyang panga ay bumagsak. Ang kanyang mga mata ay nanlaki at tiningnan niya ako, tapos ang aking uniporme, tapos ang malaking private jet na nakaparada sa runway sa likod namin. Hindi siya makapaniwala. Ang kanyang mga kasama ay nagtinginan, halata ang pagtataka at pagkabigla. Aanong-anong pinagsasasabi mo, Ana? Bulong niya, halos hindi na lumalabas ang boses. Hindi siya makatingin ng diretso sa akin. Private jet. Sa'yo. Opo, kuya. Sa amin po ng partner ko. Kakatanggap lang po namin ng malaking kontrata at ito po ang aming bagong acquisition. At ngayon po, papunta na ako para ipiloto ang sarili kong private jet para sa inaugural commercial flight nito. Dumating ang aking mentor, si Captain Leo, at ang mga crew, handa na para sa flight. Sumaludo sila sa akin at ganoon din ang ginawa ko sa isang propesyonal na paraan. Tiningnan ako ni Miguel, ang mukha niya ay namutla at ang pagkabigla ay nabasa sa kanyang mga mata. Doon ko nakita ang pagbagsak ng kanyang pagmamataas. Walang salita siyang nakapagsalita. Ang tanging tunog na naririnig ko ay ang unti-unting paghina ng kanyang ego, na parang isang lobo na unti-unting nawawalan ng hangin hanggang sa tuluyan itong mawala. Hindi niya ako kailanman sinubukan pang kausapin tungkol sa aking karera pagkatapos niyon. Mabilis siyang umalis kasama ang kanyang mga kaibigan, hindi na lumingon. Simula ng araw na iyon, hindi na muling nagpinta ng kung ano-anong salita si Miguel tungkol sa akin.
Ang kanyang ego ay nabasag, at ang dating pagmamataas niya ay napalitan ng katahimikan at pag-iwas. Kapag nagkikita kami sa mga family gathering, halos hindi na niya ako tinitingnan sa mata. Ang kanyang aura ng pagiging superior ay tuluyang naglaho, napalitan ng isang anino ng kahihiyan. Ang aking negosyo sa aviation ay lumago ng husto. Hindi lang kami nagkaroon ng isang private jet, sa loob ng ilang taon, nagkaroon kami ng isang maliit na fleet ng mga executive aircraft. Naging kilala ako sa industriya, hindi lang bilang isang magandang piloto, kundi bilang isang matagumpay na businesswoman na may pananaw at determinasyon. Ang mga oportunidad ay dumating, ang mga partnerships ay lumakas. Ang bawat flight ay patunay ng aking kakayahan. Ang mga magulang ko, na dati ay puno ng pag-aalala at pagdududa, ay ngayon ay puno ng paghanga at pagmamalaki. Hindi nila kailanman inakala na ang kanilang artistahing anak ay makakagawa ng ganoong klaseng tagumpay. Buong pagmamalaki nilang sinasabi sa lahat ang aking kwento, kung paano ko nilabanan ang pagdududa at naabot ang aking pangarap. Hindi na sila kailanman nangamba sa aking piniling landas. Ngayon, ako ang laging kinukonsulta nila sa mga desisyon sa buhay. Napagtanto ko na ang tunay na paghihiganti ay hindi ang paghila pababa sa iba, kundi ang pagtatayo ng sarili mo ng napakataas na ang kanilang mga pagtatangka na sirain ka ay magiging walang saysay. Sila ang maiiwan na nakatingala sa iyo, nakikita ang kanilang sariling pagiging maliit, ang kanilang sariling pagkakamali. Ang kapayapaan na naramdaman ko ay hindi nagmula sa pagkatalo ni Miguel, kundi sa sarili kong tagumpay, sa sarili kong kakayahan na abutin ang imposible. Ako si Anna, ang babaeng lumipad. At sa wakas, malaya akong lumilipad sa sarili kong pakpak, patungo sa sarili kong kalangitan, na inabot ko sa pamamagitan ng aking sariling pagsisikap, hindi ng kanilang tulong. Ito ang aking hustisya. Ito ang aking paglipad.